Hello, mayong hapon sa inyong tanan mga boss. Magpahabol na pud ta karon sa 9 PM draw, no. Ang result karon mga boss kay 160. Nagkuan lang siya ng mga boss, no, sa result sa gahapon sa 9 PM nag minus 1, no. Kay result gahapon sa 9 PM mga boss kay 126 man, no. Nag minus 1 ra jud siya sa result gahapon. So wala ta kadakop karong adlaw mga boss, no, sa tuang pahabol sa 5 PM. Bawi ta sa 9 PM mga boss. Bawi ta sa 9 PM mga boss, no. Sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo ato ang ipahabol sa 9 PM mga boss. Okay? Before ta mag-start mga boss, ato ang mga video na gina-upload mga boss, palihog kog like, no, og share sa atong mga video mga boss aron daghan pa makita sa ato ang mga guide, no, na gipang-upload, or paki-subscribe na rin mga boss sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG sa mga wala pa ka-subscribe, sa mga bagong nasaag diri sa ato ang YouTube channel. Please don't forget to subscribe mga boss sa ato ang YouTube channel na BOSSREN3DVLOG o pakipindot sa notification bell mga boss aron ma-notify mo sa adlaw-adlaw nato na gina-upload na video, no. Okay? So karon mga boss atong ipahabol sa 9 PM draw, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo mga boss ha. Sa mga ganahan lang. Pero kung naa moy mga sariling kombinasyon or naa mo yung mga sariling computation dira, amo lay unahan mga boss ang inyong mga sarili, no. Kining mga boss ako i-remind sa inyo hani, balikin ninyo patad mga boss ha. 548. Kining 548 mga boss. 548 o 108 mga boss. 108 og 608 168. Wala mga boss ha, balikin na ninyo mga boss og patad kini mga nambera. Ato man ning gihatag ganihang buntag mga boss, gi-upload nato ning uban dire, gi-advance nato ni gabi. Labi na ni ang 168 ato ning i-upload ha, advance gabi, og ang 45 458 ato nang gipang-advance mga boss. Balikin yung lantaw mga boss ang ato ang mga guide naging pag-upload, no. Basin namoy maganahan didto, namoy mauyunan didto ba sa mga kombinasyon natong gipang-upload na advance. Okay? Ato ang kuan ganiha ba ni buhagay jud ang ato ang 862, no. Okay.
Kung nakasabay mo sa atong 862 na kombinasyon na advance gabi, congratulations sa inyo mga boss. Kung nakapick mo ana. So atong pahabol di ay karon mga boss kay tulo ra ni ka kombinasyon mga boss, no. Piliin lang ninyo mga boss, ha? Okay, piliin lang ninyo mga boss, ha. Una natong kombinasyon mga boss kay 358 mga boss, ha. Ito 358. 358. Baliki gihapon mga boss ang ato ang gi-upload ganiha ug atong gipahabol sa 5 PM draw. Baliki gihapon ninyo lantaw mga boss, ha. Ang ato ang guide pattern karon di ay no, sa 5 PM nag-gate lang siya, no. 60 60 tama. Nag-gate lang. So mga boss ha, balikin ninyo lantaw ang ato ang gi-upload na video. Nag-remind lang ko sa inyo mga boss ha, balikin niyo lantaw. Okay? Muna yung shadow mga boss ha, 803. Pag target og rumble mo ani mga boss ha, karon sa 9 PM draw. Sa mga ganahan lang mo sabay-sabay ninyo to ang pahabol sa para sa 9 PM draw, no? Last day ni sa bulan sa August. Okay? Hope na makachamba gihapon ta karon no, sa 9 PM draw, no. Okay, pangduha mga boss na to ang pahabol kay 374. 374 mga boss, pag target og rumble mo ani, kay wa ta kahibalo sa plastada kung sa plastada, no, mo nang pagsigurado lang, pag siniguro lang ta pag target og rumble ba. Okay, always gid mo boss kung mutaya gani mo sa kining naning dula mga boss, siguraduha gid ninyo na naamoy rumble. Okay? Kung mas maayo, magrumble na lang gyud mo diretso mga boss. Kanay maayong kuan gud magrumble mo og diretso kay wa man ta kabalo kung unsay plastada sa bola na mogawas, no? Munang nindot og mutaya magrambol gid diretso. Kung mas maayo gani rumble lang gani diretso, hindi na mag-target, no? <laughs> Okay mga boss, muna to ang pahabol sa 9 PM draw. Para sa 9 PM draw, sa mga ganahan lang mo sabay, sabay lang ninyo og balikin ninyo og lantaw lahos to mga boss atong gipahabol sa 5 PM ha. Ganiha na 781 og 581. So giligasan na nga to ang kuan mga boss na amantay 260, no. Giligasan na to ang 260 mga boss. So ligas, no, sayang. Sana lang gyud oh, no. Wala lang gyud siya mag plus 1, no, para mag 260, no. On the spot nung tanita karon 5 PM. So sayang. So ginana gina mga boss, dili na para sa tuwa. Ako sana naalala nyo kining 160 ato nang gihatag mga boss eh. Ato nang gihatag ato ni aging adlaw. So syempre wa na nato nabalik eh.
Pwede na nato na i-claim na daog ta kay <laughs> bahaw naman kay nastanan mga boss. <laughs> Okay mga boss, mo na to ang pahabol sa 9 PM draw sa mga ganahan mo sabay, sabay lang ninyo. Og daghang salamat mga boss sa inyohang tanan, no, sa mga nagpadayon og lantaw sa ato ang YouTube channel. Nabulol na may ko. Sa atong YouTube channel na BOSSREN3DVLOG. Daghang salamat mga boss, daghang salamat sa inyong tanan. Please mga boss, pag-comment mo dira sa ato ang video sa comment section. Ayaw mo kaulaw mga boss og magpa-birth code gani mo mga boss. Pag-comment mo dira mga boss sa ato ang comment section. Kay buhatan ta mo og birth code mga boss. Kung ganahan ha, sa mga ganahan lang. Ayaw mo kaulaw mga boss sa pag-comment diri sa ato ang YouTube channel, no. Kay diri mga boss, magkakaibigan po tayo lahat. So isa lang po ang layunin natin, no, ang makapagpadaog or makapagbigay ng ano, ng kahit papanong saya or sa pamamagitan ng ganitong laro, lingaw-lingaw ba nga na, no? So, diri mga boss, magkakaibigan po tayo, hindi po tayo magkakaaway, magkakaibigan tayo dito. So, palihog ko mga boss og namoy comment dira sa pag-comment mo ra sa boss sa tuang comment section kung namoy suggest dira. Okay? Kay ako anang replyan mga boss o magpa-birth code gani mo, ako anang replyan mga boss. Okay? So ay magkaulaw mga boss ha, pag-comment lang mo sa mga ganahan mag-comment. So syempre yung mga good comment lang, wag yung mga bad comment kasi bawal po yan mga boss ha, dito sa YT. Okay mga boss, good luck o God bless. Hope na makadaog ta karong adlaw sa karong gabi una sa 9 PM draw o maka tiyam-tiyam na pud no kay ganiha nakachampa man ta, nakontaspat man gihapon ta ganiha, no. So congrats lang sa mga nakadaog. Okay mga boss, at nako maayong gabi, maayong gabi, maayong gabi sa inyong tanan, gabi naman ron. O maayong gabi sa inyong tanan. O God bless sa inyong tanan mga boss. Og amping mo kanunay kung asa mo mong dapita karon, amping mo permi mga boss. Okay, bye-bye mga boss. Out nako.